Magandang umaga po sa lahat. Welcome to Buhay Amerika with Ate D channel. Thank you guys so much for watching. At sa umaga pong ito ay mag-i-explore po kami kasama ko yung kaibigan ko dito sa Miami, Florida, South Beach. Ito po yung pinuntahan namin. Matagal ko na pong pangarap talaga na makapunta dito sa Florida. At nung tinanong ko yung kaibigan ko kung sasama siya at pumayag naman. At ito nga siya, naglalakad-lakad mauna at para pa siyang nagpapasunsyo. Ayan oh, napaka ano niya. Yung kaibigan ko po ay joker, parang parehas din kami, madaldal at masaya din siyang kasama. Kaya magkasundo talaga kaming dalawa. Kaya ito, sabi namin, maaga kami nagising at para maaga kaming makapunta dito sa beach kasi napakainit po, very humid ang panahon. Eh syempre kasi dagat, di po ba? At ayan, maano po yung sikat ng araw? Parang masakit ang sikat ng araw na masarap. Napakasarap po na umaano sa katawan mo. Ayan. Ako nag long sleeve muna para medyo hindi po madirect sunlight. Magandang umaga sa lahat. <laughs> Ayan po, sa umagang ito ay nandito tayo sa Miami, Florida. Ayan, ito. Kasi grabe ang ganda talaga dito, guys. And papakita ko lang sa inyo ang around, no? Para may ano kayo, no?
Hi, swimming na time.
Ayan, ayan ang aking kaibigan, oh. Ayan, ready na siya mag-swimming, pero ako hindi pa. Ayan, ipapakita ko lang muna sa inyo dito ang around. Ayan. So ito po yung kabuang view ng beach na kung saan kami ay naka-station ngayon or kung saan kami naruroon. Sa beach po na talagang dyan kami, dito kami nag-enjoy. Ayan po, tingnan niyo po yung tubig. Ito po yung talaga ay matagal ko nang pinangarap. Kaya tuwang-tuwa po ako talaga. So ayan, napakita ko na sa inyo ang around dito, no? More update pa po mamaya. Mamayang mga kung saan-saan pa po kaming <laughs> kung saan pa po kaming maka-explore dito sa Miami. Ayan.
<laughs> Maraming salamat po muna. Bye muna ngayon. Ayan po, at ako'y nagre-ready na po na maliligo sa dagat. Excited na po ako. At sige, samahan niyo po kami. Maraming salamat po sa pagsama sa araw na ito. So, ayan guys, oh. Napakaganda po. Ayan, napakaganda ng beach talaga. Ayan. Ayan guys. <laughs> Dito na kami sa tubig. Ayan, di ba? Napakaganda dito talaga. As in. Ang tubig ay crystal clear. Ayan guys. So, it's so beautiful. Hindi po masyado crowded sa umagang ito kasi maaga po kaming pumunta. Pero siguro baka mamaya-maya marami na rin pong mga tao dito kasi holiday nga. So bahala na po kung ano naman ang ma-explore namin. So ayan guys, pangalawang update. Maligo muna ulit tayo. Ayan, dito. Ang ganda talaga dito guys.
Murag huga man ni ani si
Ayan guys, tapos na kaming swimming.
swimming.
Grabe guys, ang init. Pero napakasarap.
Naglakaw naman sa kaparangan.
So ayan, tapos na kami, basa-basa pa. Naglalakad na kami papunta balik sa hotel. Ayan.
Dito na, wala sunburn gud tag tinto na ron.
So, mauni ang among view diri oh. Ayan oh.
Oh, sa 17th Street pag ani ta layo.
This.
Oh, do didto palagi pikas usa na lang.
So apa, maglakaw ra ta.
Usa pa ka block.
So, this
Oh, eksakto lagi itong giari ano, 17, 18 pa
is our view right here.
Ah, dito na ko mag-swimming sa balay. Ano sa kababad ka no, itong mga kaso-kasuan ako ah.
Galing. It's beautiful.
Ano?
Vintage. At ito na, naglalakad-lakad kami pabalik ng hotel. Pero balak po namin dadaan sa isang restaurant kasi nagutom po kami. Siguro po bibili kami ng pagkain na makakain namin sa hotel. Kaya ito, naglalakad pa po kami. Naghahanap po kami <laughs> ng restaurant po na mapagbilhan namin ng pagkain. Ayan po.
Maraming salamat po at sana huwag kalimutan mag-subscribe po sa aking channel, Buhay Amerika with Ate D. Ayan po ang ating munting channel. Maraming salamat po sa panonood at sana po samahan niyo pa po ako. Kami ng kaibigan ko. Mayroon pa po kaming mga plano na mag-i-explore later after sa lunch namin. So aabangan niyo po yun para po ma-explore pa po namin yung ibang lugar. So, ayan guys, tapos na kami doon, naglakad-lakad galing sa beach.
I love it.
Ayan, tapos na kami.
Nagutom mga inday.
So, nagutom ang mga inday na naglaag-laag.
Gala.
Uy, mix daw, charot. <laughs> Tapos ito na, bumili lang kami ng sandwich. Tuna daw to eh. Ayan oh.
Dito na salmon.
Ay, salmon. Salmon pala. Ayan pala, salmon daw to eh. O ayan, kakainin na namin. Dito na kami sa hotel. Pag natapos kami dito kumain, magbihis kami at
Mag ice cream. Explore naman ulit.
explore na naman kung ano na naman ang aming magagawa. Ayan guys, abangan nyo po yun. Buhay Amerika with Ate D. Ayan, subscribe po. Salamat. Bye-bye!